Masakit ba? Saan masakit? Saan masakit, Nay?
Hindi nga rin.
Nakakaintindi pa yan?
O, minsan naulit sa sarili.
Bagsak ang oxygen.
Mama Yolly.
Mama Yolly! Kain ka, Mama Yolly! Si nanay. Oh, si nanay, manghihilot yan. Kaya kailangan kumain ka na kumain. O, di ba? <laughs> Ang ganda mo na, mother, oh. Oh. Sige, ubusin mo yan.
Kasi,
<laughs> Masaya na siya. Hindi na siya nag-iiyak.
na, hindi naman yung ano, sobrang kagaya dati na, ano.
Pag may gusto lang. Kagaya dati mayat maya. Oo nga, narinig ko tumatapos doon sa kabila, oh. Iyak nang iyak si nanay.
Saan nagte-therapy ka?
Ha? Kung saan-saan.
Saan?
<laughs> Wala naman masakit dito, Nay?
Ah,
Oh, inaayos lang naman yung mga daliri mong mga naninigas na. Oh, di ba? O, tingnan mo mukha mo dyan, oh. Oh, ikaw yun, oh. Kanta pa more. Oh. <laughs> Ngayon si nanay ang attitude ni nanay. Oh. Kaya mo yan, Nay.
kaya mo yan, ma. Ma, kaya mo yan.
Kaya mo yan. Masakit talaga to. Umihi ka ba, Nay? Umihi ba siya?
Hindi.
Sigurado ka nakasentro, ah. Baka mamaya pag-ihi niyan, biglang
Oh, diba? Hindi, nasa ito. Ayan.
inayos-ayos yung puwet niyan kanina, eh.
Yes, ayos. Wait lang.
Yung baksak ang isang balakang.
Natin ko nga, naglawlag. Dito. Ayusin nga natin na baka magbasa ang kutsyon.
Oh, ay taas mo ang puwet mo, Nay.
Ayan.
Sige, taas. Taas ang puwet.
Tapos, ayan.
Yan, natataas mo palang puwet mo, eh.
Ayan. Sa kabila. Taas natin.
Oh, taas mo ang puwet, sige.
Ayan.
Oh.
Ayan.
Oh. <laughs>
Ayan, mataas na. Mataas natin short.
Oh.
Tapos na. Oh, nagko-cooperate naman siya. Oh, wait lang. Yung ulo mo dito. Nahulog na.
Tatayo ka na, Nay? Tatayo ka na?
Tayo ka na?
Gusto mo nang tumayo? Ha? Mahirap ma-stroke, ano? Kaya pag na-stroke kayo, oh, sa susunod, iwasan nyo na ma-stroke kasi mas mahirap yung, pang ilang stroke niya na yan?
First.
Ah, first stroke, 65 years old, no? Oh, huwag mo akong karatihin, Nay.
Magkakarate.
<laughs> Bahala ka. <laughs>
Ah, oh, tinan mo, ano na, naglambot.
Oh, tignan mo. Yung mga daliri mo. Oh.
Lambot na.
Oh. Panganak pa to, yung ano, tendon niya.
Ay, yung lahat na to. Yung ito.
Yung mga oo.
Ah.
Kaya hindi pa ano, pero medyo nag-i-improve naman na yung mga ugat. Hindi na siya masyadong matigas. Oh.
Relax lang.
Oh, relax, take it easy.
Relax.
Wow, oh. Nakakainom palang mag-isa, eh. Oh, galing.
Isa pa na. So, hindi.
Oh. Dapat dalawa pa.
Dalawa pa daw.
Oh, para kulang ang isa. Si mother.
Dapat maubos mo na to para ma-refill ko ulit mamaya.
Hindi buti hindi niya na nilalagay yung benda niya.
Hindi na. Kasi baka maano na naman, emotional.
Bye-bye, nanay. Oh, see you, see you on ano, kailan? Kapag hindi ako natuloy na sa Bicol, see you after 5 days.
Hindi. After 5 days.
Ha? Oh, sige, palakas ikaw.
<laughs>
Bye-bye, mother.
Bye-bye daw, mama.
Oh, bye-bye, nay.
<laughs>
<laughs> Wala nang iyak?
Wala na.
Wala nang iyak.
Ano pa nga?
Hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Sige, ma.
Tingnan natin kung kaya niyang umusad. Sige, Nay.
Sige, ma.
Kaya mo yan, kaya mo yan. Oh. Para yung lakas niya, siya na mismo yung magbabangon sa sarili niya. Mataba na si mother, oh. Oh, Nay. Kaya lang payuko ka na eh, ha. Payuko ang ano mo, ang buhat. Sige, Nay, dito uulo, tapos doon ng paa, ha. Pero mataba na siya, oh. Maganda na. Hey, so, nakabalance na si nanay.
Smile. Smile.
Tingnan ko nga likod. Kung maganda na, oh, maganda na. Oh, ikaw lang.
Oh.
Hindi ka nalaglag. Oh, nakaupo na si nanay mag-isa.
<laughs>
<laughs> Oh, marunong ka maghiga mag-isa. Ha? Marunong ka maghiga mag-isa?
Hindi. Hindi.
Hindi pa?
<laughs>
Oh, mag-aral ka. Oh, ihiga mo yung sarili mo, itumba mo doon.
Ah.
Tingnan ko nga kung kaya mo itumba yung sarili mo.
Hindi.
Oh, hindi. Ayaw mo.
Hindi.
Ba't ayaw mo? Takot ka pa? Ha? Oh, lakas-lakas loob lang. Huwag matakot. Oh, nanay pangalan tawag sa kanya?
Nanay Euralia.
Nanay, oh.
Ilan?
Yolanda?
Euralia.
Euralia.
Ah, Euralia. Akala ko Yolanda. <laughs> Euralia!
Euralia.
Ilang taon na to?
65.
65 years old. Pero mataba, malaki-laki na yung braso mo, mother. Oh, hindi nakabaluktot.
Papunta na yan. Papunta na yan dun sa baba yun.
Mamaya lalaglag ka na dyan, Nay, no? Yung pa mo, oh. Medyo malaman-laman na. Nung nakaraan, parang akala mo, na, butot balat, no?
Butot balat.
Ngayon, medyo ganda na. Tatlong therapy pa lang.
Grabe yan. Grabe yan ng pag ano, payat na payat.
Oo nga, payat na payat siya eh.
Walang, walang ano, walang,
Tapos ito, naka-bandage. Oh, ganda ni mother. Smile. Oh, sabi mo nga, hey guys. <laughs> Susunod, pagandahin natin ang face. The face. Oh, sige na, higa na. Oh, ikaw, paalalay kay ate.
Higa na.
Hindi pa tayo tapos sa kamay.
Let's go. Higa.
Oh.
Kuya, yung paa.
Nakakaupo na rin siya, no?
Yung paa, alalay.
Hindi, hindi, hindi. Sige.
Oh, hayaan mo lang, ihiga mo, tapos hayaan mo siya mag-akyat.
Ah, sige. Oh,
Tingnan natin
Aakyat na
higa na. Higa tayo, mama.
kung paano niya. Oh, ikaw, Nay. Oh, dali, laglag.
Higa na to.
Higa na.
Oh, higa eh.
Dili, oseda.
Dali, dito, dito, dito. Yan.
Dito, mama, yung ulo daw.
Oh, dali, Nay.
Dito.
Oh, dali, di pa tayo tapos sa iyong magandang kamay.
Dito daw, higa. Bilis.
Oh, higa na.
Higa na.
Oh, sige. Taas mo yung paa mo. Oh, taas mo yung isa. Oh, sige. Oh. <laughs> Pwede nang bumiyahe. Pero kailangan.
Kanya kaya dun sa ano. Sige.
Oh. Yan, oh.
Medyo, oo, medyo papapos.
Oh. Oh.
Ayan mo.
Urong mo yung puwet mo, Nay.
Ay, ay, mama.
Guro mo.
Urong yung puwet.
Mura ka pwet.
Itong tuhod. Lagi niyong titingnan yung paa.
Alalay natin. Okay, ma.
Oh.
Uswad. One.
Uswad, uswad.
Sige.
Sige, uswad. Ito, ito.
Uswad.
Uswad.
Oh, sige.
Sige, sige.
Angat mo yung puwet mo, Nay.
Angat mo, angat mo.
Angat ang pwet. One.
Oh.
Angat ang pwet.
2, 3. Urong-urong, Nay. Dapat ang hawak mo, Nay, dito.
Dito, dito. Yan.
Yan.
Yan. O, sige.
Oh, sige. Yung lakas ng kamay mo.
One.
Iurong mo ang puwet mo.
Dito ka pepersa.
Ayun.
Doon.
Dito, dito.
Pwersa, pwersa sa kamay. Pwersa. Sige, sige.
One, two.
3. Uswad. Oh! Nakauswad na rin. Oh.
Isa pa, isa, isa pa.
<laughs> Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa.
Uswad.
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 Sige.
Uswad. Kaya mo yan.
Sige, sige. Hawakan mo lang sa damit, eh. Huwag sa katawan.
Ah, sige. Ay, sige.
Oh, uswad.
Ayan, okay na.
Sige.
Oh, sige. Uswad pa, uswad.
Isa pa, isa pa. Konti na lang.
Oh.
Konti na lang, konti na lang.
Sige.
Ay, ay, napapal.
<laughs> Oh, painumin na daw tubig.
Tubig na.
<laughs>
Tubig na eh.
Katuwa si Mother. Oh, hawakan mo yung tubig mo, Nay. Ikaw ang uminom mag-isa.
Okay, tubig.
Oh, sige, Nay.
Sige.
<laughs> Para masanay siya. Oh, alam niya yung control ng pag-inom niya. Oh, kahit sa pagkain,
Oo.
Oh, siya nga.
siya na yung naghawak ng pagkain niya.
Hindi, nagkakamay po siya.
Ah, nagkakamay ba? Yung kutsara, hindi.
Oo. Nagkukutsara din, nagsusubo-subo po din.
Oh, para dire-diretso na galing, di ba? Oh, happy na yan. Uwi na ng Romblon. <laughs> Oh, sige. Oh, huwag mong hilahin. Ayusin lang natin. Yeah. Tahimik si Mother.
Matabyos pa nga!
Oh, Nay, tatayo ka na. Oh, tayo.
Oh, tayo, tayo, tayo.
<laughs> Oh, usad doon.
Usad muna dun.
Oh, usad doon.
Usad, usad,
Usad muna.
Dali, usad.
usad, usad, usad.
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 Oh, isa pa, isa
Isa pa.
Yan, sige pa.
pa.
Usad.
Oh, isa pa.
Isa pa, isa pa.
<laughs> Gusto mong magtayo na?
Ah.
Ang bilis mong umusad dito, ah.
Isa pa.
Ay, tatayo ka na? Ah, patatayuin kita. <laughs> Gusto niya nang tumayo. <laughs> Ah, ganina yan, upo, upo. Gusto niya na yung umusad eh.
Oh, usad ulit.
<laughs> Oh.
Hindi siya makaano, no? Katulad kanina, no? <laughs> O, sige, tayo ka na.
Tayo.
Hawakan mo dito, te.
Hindi.
Dito, dito, dito sa kilikili lang.
Dito?
Oo. Hayaan mo siyang siya yung force niya. Oo, oo, oo.
Ah, nagtago.
Oh, nagtago. Oh, halika dito na.
Ah, hindi na.
Hindi pa tayo tapos. Oh. Oh, ah, anak, anak.
Ay, ay.
Ay, bad yun, bad yun.
Huwag
Bad yun.
Bad yun.
mo ito.
Bad yun.
Huwag mong iuntog.
Oh, wala.
Masakit ba ulo?
Lele.
<laughs> Na ano na naman yan. Nairita na naman ito.
Nairita na rin.
Oh.
Oo.
Ah,
Oh.
Alalay, alalay lang tayo.
Oh. Oh.
ah,
Oh.
Oo na.
Oh, tatayo ka ba?
tatayo, tatayo.
Tatayo ka? O, tayo ka na lang, Nay.
Ah, la, tayo.
Tatayo tayo. O, halika, tatayo tayo. O, tingnan natin kung makakatayo.
Hindi.
Ah, hindi. O, akala ko gusto mo tumayo eh. Patatayuin kita. O, ayusin natin to para maganda tong kamay. Kasi, hindi.
<laughs> Masakit siguro lagi doon.
Kasi meron na siyang force.
Oo.
Inaagaw na eh.
Inaagaw na niya yung kanyang ano. Iwasan niyo pala yung may ganyan, ano?
Oo.
Oh, ho, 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 ho. Oh, oh, oh.
Yung ang
Oh, nagwala na si Manay. Iwasan niyo pala siyang may ano, may ano.
May kanto-kanto.
Oo, may kanto-kanto. Meron pala siyang ganyang ugali.
Oo, inuuntog sa Ah.
Talaga? Kailan pa?
Na, nakaraan na.
Nung ano? Nay, huwag mo uuntogin ang ulo mo kasi magmo-move yung mga buto mo. Mas delikado. Hindi ka gagaling agad. Ah, anay? Hindi pwede yun. Kasi ano, bad yun.
Bad yun, bad yun. Bad yun.
Oo, bad yun.
Matayo.
Oo, imbis na gagaling agad.
Matayo ka, matayo.
Matayo ka? Ah, sige.
Tatayo ka. O, sige tayo.
Tayo.
Ito, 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 ito.
Tayo.
Ito. O, ito, ayos mo yan. O, sige tayo.
Tayo. One.
Sige.
One.
2, 3.
Ay.
Sige, sige, sige. Itayo mo yung sarili. Up. Hindi, ito, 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 ito.
Oh, hindi.
Oh. Ito, Nay, ano mo,
Eh, tukod mo to, ito.
Tukod.
itukod mo to.
Doon.
Idiretso mo.
Diretso, diretso. Diretso.
Sige, sige, diretso.
1, 3.
2, 3. Yan, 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 yan. Sige, diretso pa.
Ayun, oh.
Siret ka.
Diretso ba?
Konti na lang.
Konti na lang.
Lakasan mo to.
Lakas, lakas.
Oh, dapat ganyan yung exercise nyo every morning. Hanggang sa, ito, tumibay. Oh, susunod pa na, tatayo na si nanay eh. Oh, ganyan every morning.
Sa ka nagkuhan itong nag-angot.
Oo.
Sa sila.
Lagi tayo.
Oo. Char, char. Katong posisyon talaga.
Kailangan. Hindi pa.
Ganina pa siya, ano?
Ha? Hindi pa.
Upo. Oh, di ba, nanay? Oh. Tapos, gusto na talagang tumayo. Ah, gusto mo nang tumayo. Ito, nay, kasi para ano, mabawasan yung sakit ng kamay mo. Tatayo ka? Ha? Ito, titibayan mo to, nay. Ito ang ipapantutungkod mo. Tapos, itong balakang mo, titigasan mo tayo. Isa pa? Ang hawak mo, ate, ganito. Sa ilalim ng kilikili nanay.
Hindi pa.
Huwag mo siyang ipo-force na pag gano'n na. Ipo-force, pag ganyan mo siya, taas. O, sige na. Yung wala siyang pain ha, yung ganyan.
Wait lang.
1, 2, 3. O, tayo na. Sige, ikaw.
Yan.
Sa.
Ito tayo, nay. Eh, nay, ito.
Ah, dito.
Yan. Kailangan matibay.
Ah, tama ba yung posisyon ng kamay ko?
Kailangan ganun. O, kailangan ganito, o.
Yan.
Ah, dito.
Sa kilikili.
Ah, dito.
Oo, sa kilikili kasi, wag mo masyadong ipipress yan.
Okay, okay.
Dito ka ang pwersa mo dyan.
Dito sa, okay.
Oo. O, sige. Tapos, ikaw, Nay, itataas mo to. Tapos ito yung ipang tatayo mo. Kasi ito, nakabended pa to.
Wala pa.
Nakaganyan pa yan, oh. O, ganun gagawin mo. Tapos ito, hihilahin mo to, paakyat sa'yo. Ha? Kasi malakas na yung kamay mo nito. O, di ba? Naitatayo mo na yung sarili mo.
Oh, isa pa?
Tatayo ka ba?
Pa.
Ha? Tatayo ka mamaya. Nag-i-enjoy pa si nanay sa kamay niya. <laughs> Sige lang, Nay. Okay lang yan. Para mabawasan yung mga ano nito, oh.
Tungkod ka, mama, dito. Dito, dito.
Masyado kasi yung mga ugat niya parang mga napilipit na sa kaka-exercise niya noon.
Ah.
Oo.
Ah, ah.
Oh.
Hindi.
Matayo ka?
Tayo nga, Nay.
Matayo pa, matayo.
Oh, tayo.
Ay.
Lele.
Sige, sige. Exercise.
1, 2, 3.
2, 3. Oh, sige, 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 sige. Oh.
Oh. Yan. Uy, naka-straight na lang yan.
Hindi.
Sige lang. Sige, tayo mo lang kasi may ayusin ako sa kanyang ano. Yan. Very good si nanay, oh. Nakahinto turo. Eh, hinti rin.
Ay, nakatayo na.
Ayan, nakatayo. Ayusin mo natin to para yung spine niya medyo matibay. Oh. Sa susunod, tatayo na yan ng dire-diretso.
Medyo matatagal-tagal ah.
Medyo nga.
Sige lang, Nay.
Dati to, ilang segundo lang.
Ganyan, every morning, igaganyan niya siya para mabilis yung recovery niya. May exercise siya lang yung ialalayan niya siya sa pag-upo, sa pagtayo. Ayun.
Okay na? Kaya pa? Oh.
Kaya pa, Nay? O, sige, upo ulit.
Oh,
O.
Oh.
Galing ah! Galing ah! Ang tagal-tagal nun.
Yeah.
Oh.
Tagal na na.
<laughs> Pwede na
Ilang minutes yun.
ilang segundo, segundo.
Segundo.
magbiyahe. Pwede ka na magbiyahe, mother? Ha? Sana itong ano mo ay mabuhay agad para magamit mo yung kamay mo. Kaya lang, mga stiff pa yung ano, mga buto niya, oh. Mga naninigas pa.
Ilang session pa kaya?
Madali na yan, 3 session yan ngayon, tapos sa susunod eh, mga ilang ano niya, basta, oo, siya talaga, oh.
Ay, tatayo ulit, tatayo.
Siya, hayaan mo, sige, sige, alalayan mo, ne.
Sige, sige, sige.
Ikaw lang, ne, hayaan mo, kuya. Para, oh, nakakaya na ang isa.
Ah, na. Oo nga, oo nga.
Oh, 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 oh.
Ala! Oh, ala, mati ka ngayon! Ala, mati ka nga!
<laughs> Gusto na niya maglakad. <laughs> Ay, tatayo na talaga.
Ah, oo.
Oh, kahit mag-isa.
Ay, wala, wala na. Oh.
Oh, sige, upo ulit, upo, upo.
Hindi ko nalalay, ano, persa.
Oh, hindi mo na pinapwersa?
Hindi, wala, oh.
Siya lang yan?
Oh.
O, sige lang. Hawak sa damit. Dito, te.
Hindi, dito?
Dito, dito, dito.
Dito?
Baka masakal ha. Dito, dito, dito.
Dito.
Oh.
Ay, nagkano.
Ayan, para masanay.
Ah.
Ay, ay, ay.
Ay, yung kamay, yung kamay.
Wala, si nanay na. Tatayo talaga. Ano, nay?
Dapat pala may ano tayo, no?
Ano mo na itong pag ate?
Hawakan.
Hawakan talaga siya.
Oo. May hawakan.
Mm-mm.
Yun na.
Talagang dapat talaga may hawakan talaga siya.
Ayan, exercise na. Nag-exercise. Ala.
Nag-exercise sa mag-isa si nanay oh.
<laughs>
Kahit nagte-therapy pa. <laughs>
Oo, tatayo ulit.
Excited.
Tatayo, tayo.
O, painumin yung tubig.
Tubig, tubig, tubig.
Tubig sa nanay. O, ayan na yung.
Tabi, tabi.
Ah, tabi.
Tabi.
Masaya si nanay. Oh.
Tabi, tabi muna.
Oh, naangat niya na yung kanyang puwet.
Hala. Ah.
Oh, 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 oh. Oh, tatayo talaga siya.
Tatayo talaga siya.
Hawakan mo lang sa damit eh. Pagka ano, nakabalance na siya.
Hey!
Oh, yung paa, tuhod mo, Nay. Oh, upo uli.
Upo, upo muna ulit. Hindi, gusto na talaga niya.
Gusto niya talaga tumayo.
Kasi wala akong persa eh.
Ah, yan.
Ah!
Oh, sige na, inom na.
Ah, ano.
Oh, kunin mo na yung, ikaw humawak ng ano mo, tubig mo.
Nag-alalay lang ako para sa
Ah, ikaw, hawakan mo tubig. Ah, ayan eh.
<laughs>
Ay.
ay! Oo.
Sige.
Galing ni mother, ah. Excited nang tumayo, ah. Lalakad ka na, Nay.
Ah, ito na, ito na.
At least, ano, uuwi siyang, meron na siyang, ano, hindi na siya iiyak sa higaan.
Well, oo.
Everyday, ha.
Oo.
Kung gusto niyang tumayo, patayuin niyo siya. Iwasan niyo lang yung higpit ng hawak kasi minsan, malambot pa ang buto, nadidislocate sila.
Okay.
Napipilayan. Oh, busog na?
Okay. Ah!
<laughs> Galing ni mother, ah.
Grabe. O, ilang tayo ito? Tatlo?
Oh, nakadami na kang tayo si nanay.
Habang yung mabasahe sa kabila.
Habang tinitherapy ang kamay niyang matitigas pa.
<laughs>
Grabe.
Oh, sa pa. Oh.
Alalay mo lang yung cupboard ko.
Oh. Oh, alalay yung tuhod, nay. Ang tuhod, idiretso. Huwag mong ibabaluktot. Ito, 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 ito.
Idiretso mo yan, mama. Tuhod, idiretso ba?
Yan, sige. O, uupo ka.
Opo, opo. Oh, diretso ang tuhod.
O, diretso, diretso.
Diretso ang tuhod.
Diretso to, to, to.
Okay.
Medyo madulas pa yung tuhod, hindi ko maano.
Oh, meron pa kasing ano.
Okay, okay, okay. Okay.
Medyo madulas pa yung tuhod.
Meron pa kasing,
Nagpupersa siya.
<laughs>
Ayan, nagpupersa.
oh, nagpa-persa talaga siya.
Oo.
Nay, ah, ikaw ah, amazing.
Oo. Orong mama ang puwet.
Lumalaban si nanay. Oh, itaas mo yung puwet, nay.
Orong ang puwet. Orong ang puwet.
Lalaglag ang puwet mong maganda sa ano, higaan.
Oo.
Dali.
Orong.
Ay, orong, orong, orong ito.
Orong.
Angat ang puwet. One. Orong.
Ito, urong. Kasi yung pampers niya, oh.
Yeah. Ayaw na, naglawlaw na. <laughs> Hayaan mo na. Tapalit na tayo maya-maya.
<laughs> Talagang lalakad na si nanay, oh. 3 session pa palang, nay.
Napapapag-ilan na nakaling tayo. Tingnan mo, nagpupersa ba, oh.
Oo, oh, nagkukusa na nga siya, eh. Pagka, oo, oh, <laughs> ano nangyari sa'yo?
Ay!
<laughs>
Ay!
Oh, masaya ka, nay?
Masaya?
Masaya? Ha? Tiyaga lang, nay. Sandali lang to.
Oo, malapit na, oo.
Oh, hinihila mo na yung kamay mo, nay.
Malapit na. Nagpersa na eh.
Hinihila nga niya, eh.
Lakas na.
Oh, meron ng ano, meron na lakas to.
Tapos yung pag hinawakan kita dito, lakas na kanina eh.
Malakas na. Malakas na yung kanyang ano.
Ah, wala.
Oh, sige. Oh, sige. Talagang gusto niyang tumayo kahit maano pa ang katawan niya.
Oo. Oo nga, oo.
O, ayusin natin tong pampers mo.
Oo.
Nalalaglag na.
Oo.
Oh.
Kaya, mababa.
Oh, upo ulit.
Aso. Pagilid ng pagilid tayo ah.
Exercise talaga siya. Mamaya, doon na kayo sa ano, pader. <laughs>
Ah.
Oh, tiyaga na, Nay.
Sige.
Malapit na to. Malapit na. Ha?
Mahiga ka? Oo. Ah, mahiga ulit.
Higa uli. Oh, dito, Nay. Dito, dito.
Kaya to, kuya. Ay, sige.
Siya na nag-ano, <laughs> nagkusa.
Pusa.
<laughs> Oh,
Oh.
Oh, urong, urong ang puwet.
urong yung puwet, Nay. Urong puwet.
At orang pa.
Hindi. Sige.
<laughs> Tulak,
Ayo. Ito, tulak.
Tulak yung isang yung tinherapy, konti-unti lang.
tulak. Ngayon,
Ngayon, naka-anim.
naka-anim na <laughs> tayo.
Diyos ko, wala.
At saka siya nagkukusa.
Oo.
Oh, siya nagkukusa.
Pero maano na to, mamamasyal siguro na to.
<laughs> Mamasyal na.
Mamamasyal.
Gustong-gusto na umuwi sa Romblon. O, di ba?
Ang galing.
Napagod, Nay?
Ah,
Nagre-rest na si nanay. Oh, para lumakas-lakas na uli.
medyo nag-ano na, nagbababa na yung ano, yung muscles, oh.
Oo. Oo. Maganda na nga yung kamay niya, hindi na masyado tumatigas. Yan, oh.
Ay, oo.
Hindi na matigas yan.
Konting pa na lang yun.
Malambot na. Konti na lang yan. Pagka nag-okay yung mga tendon nito, yan kasi matitigas pa, may mga problema pa sa tendon.
Ah. Oo.
Ano to, makakagalaw pa yung kamay niya, daliri niya.
Ah, ay, salamat naman.
O, wag lang talagang mababalian, mapapwersa, mababaksak at saka madudulas.
Mm. Mm.
Iwasan niyo yun, ha? Tsaka pakainin niyo ng pakainin talaga ng mga nilagang kamote, saging.
Sabi niya.
Yung saging, kahit fresh na ano, na malibalang, parang prutas niya, potassium kasi yan.
Saba. Mm.
Maganda sa potassium para sa tuhod niya.
Mm. Grabe.
<laughs>
Nakakagulat naman itong tuhod mo. Pero hindi talaga in-expect ko talaga na kaya nila.
Oo.
Kasi malakas talaga to eh.
Oo, yung tuhod niya.
Naninipa to eh. Malakas.
Oo, nakikita ko nga, hindi pa eh. Kaya nga, kayang-kaya niya itayo yung katawan niya.
Kaya to din malapit
Malapit na kasi, nakaano na eh,
na din sa posisyon niya.
Kaya, eh, alanganin kasi yung babiyahe na kayo.
Nakalak lang kasi. Hmm.
Babiyahe na kayo sa Thursday.
Eh malay mo, may mahahalongkat kami doon na ano, di makapunta doon. <chuckles>
Oo, pwede tayo pumunta ng Romblon, PM-PM lang.
Ah,
<laughs> Mabisita ulit si nanay, no, nay?
hmm.
Oo, nagpapahinga.
Ilan kayang therapist pa to pag nagkataon?
Ha?
Ilan pa kaya?
Ang therapy niya? Depende sa nanay mo kung hanggang kailan siya makapaglakad.
Ah, oo nga pala. Depende sa pasyente.
Oo, depende sa kanya at saka sa pag-recover ng katawan niya.
Ah,
Pero kung tutuusin, in 3 session, bibihira sa mga katulad niya yung nakaka-recover at nakakaupo, nakakatayo agad ng pwersado niya.
oo.
Yung iba, inaabot pa yan ng 6 months.
Ah, totally makaka-recover pa.
Makaka-recover kasi tignan mo yung prosigido niya. Eh, di ba nga may anxiety siya?
Oo.
Iyak siya ng iyak.
Mm.
Sobrang iyak niya. May takot siya. Anong pinapakita natin na parang hayaan natin siyang kumilos, na wala na yung takot niya.
Ah. Mm.
Unti-unti na bumabalik yung self-confidence, tsaka self-esteem niya.
Hmm.
Basta pag gusto niya yung ganun isang bagay gawin, basta't maayos at okay, safe, hayaan niyo siyang, alalayan niyo lang, hayaan niyo siyang gawin niya.
Mm. Oo. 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 Mm.
Halimbawa, pag tinakbang niyo yung sarili niya, sumunod din kayo, hakbang-hakbang din kayo, hanggang alalayan niyo lang talaga yung pagtayo.
Okey na. Mm. Mm.
Pag kaya niya nang itayo yung sarili niya, dapat may mahahawakan siya.
Oo.
Oh, kasi syempre mahina pa yung mga buto niyan.
Wala akong persa kanina eh.
Ha?
Pang ilang tayo niya ay wala akong persa.
Oo.
Grabe yung kanina.
Wala ka ng pwersa nun?
Walang persa ako. Nag-alalay lang ako.
<laughs> Oo, hawak mo lang yung gilid.
Hindi, oo.
Tama yun. Ganun talaga pagka ano.
Nagulat ako.
<laughs>
Ang lakas ng ano, kapit na dito.
O, di ba?
Mm.
Oh, kaya ingat lagi, Nay.
Mm.
Ingatan niyo nanay niyo, ha, mahalin niyo yan.
Mm.
Nagsilbi yan sa maraming tao. Sana ano, sana ibalik sa kanya yung mga blessings at saka yung tulong niya sa mga ano, manghihilot.
Mm. Mm.
Oh, magaling na manghihilot sa Romblon. Sina ano, barangay ano ba kayo?
Nag-iisa na lang sa barangay namin. Nasunugan.
Nasunugan kayo? We, buti na apoy niyo yung ano.
Mm. Pero hindi nawala ng tubig.
<laughs> Ay, di nawala na tubig.
Oo.
<laughs> Buti na ano niyo yung apoy, nasunugan.
Kahit nasa kaya tinawag yung nasunugan kasi may dun sa may sapa namin may sinunog doon na ano.
<laughs> Na alin?
So, hapon siguro yun, iwan.
Ah, kaya nasunog.
Ano na?
Panahon ng Hapon.
Oo.
Kaya nasunugan baryo ng Romblon.
Oo, nasunugan. Oo.
Ah, ha?
Banton, Banton. Banton. Mm, mm.
Banton kayo? Banton. Banton ang tawag sa baryo nyo?
Sa island.
Ah, sa island.
Banton Island.
Banton Island sa Romblon.
Oo.
Ah, hindi ko makakalimutan yan.
Banton Island.
<laughs> Eh, ipopost natin yan sa YouTube para lagi kong papanood. <laughs>
May ano dun eh, may na ano na ng Jessica Soho ah. Hindi mo napanood yan?
Ay, hindi ko napanood si Jessica. Wala akong TV.
Oo.
<laughs> Wala akong TV.
Na ano niya, na-discover yung Banton sa, ano, Banton Island sa may vlogger na dun pumupunta eh.
Talaga? Sino kayang vlogger yon? Ako hindi naman vlogger, nagba-vlog-vlogan lang. Wala akong sahod. <laughs> Napagod ang aking pasyente.
Ah, galing.
Pati ako napagod din.
Ang galing eh.
<laughs> Parehas kami ni nanay na nakakulay blue pala.
Grabe, ang galing.
O, di ba?
Oo.
O, tapos blue rin yung scarf niya. Oh, ganda. Hawak-hawak pa niya, oh. <laughs> Oh, napagod ang...
Na ano.
Favorite kulay niya yun eh. Di ba yung sombrero na palagi niyang suot yung blue na may dakdak.
Ha? Paborito niya.
Pero parang partner.
Ay, may dat-dat din to. <laughs> Dat-dat.
Oo nga eh.
<laughs> Oh, may terno na yan pag pupunta ng dagat.
May terno na. Naku, summer na summer outfit yan.
<laughs> Oh.
Donya na donya na yan.
Oh, masaya si nanay pag pumunta na ng dagat, tatayo upo na yan. Baka magpagulong-gulong pa yan sa buhangin.
Grabe.
<laughs> Naku, anong oras na? Meron pa akong lakad.
Kaya,
Bye-bye, Nay. Pagaling ka. Ingat sa biyahe.
<laughs>
<laughs>